Ha?
Wala na akong sakit.
Hoy! Absent na naman kumain ha.
Ay!
Ayan dahil oh, ang lalaki na ng okra. Luna, kainin mo yan ha. Pag di ka na naman kumain ha, kainin mo yan. Kainin mo yan. Hello! So, good morning. Katatapos lang natin magpakain ng dog. So, yun. Today is Thursday, 7 o'clock na ng morning. So, hindi pumasok ngayon si Kuya kasi masama daw yung pakiramdam niya and kaya hindi siya makapasok. Ang ingay ng mga dogs, teka, tingnan ko lang kung bakit sila maingay. Kaya sila maingay.
Shh! Baka ano lang, may dumaan lang. Maingay ang mga dogs na yun. Lalo pag may dumadaan na kahit hindi naman dito pupunta is talagang kinakahulan nila. Iayos ko lang kayo. <laughs> Kinakahulan talaga nila. So, ayun. Nandito lang ulit ako sa bahay. Tapos, ayun, may kasama ko ngayon kasi si kuya nga hindi siya makakapasok. And masama kasi pakiramdam niya. Parang inuubo siya. Ang sabi niya, lahat ng classmate niya or buong classroom <laughs> nila is may ubo na siguro. So, si ate kasi, may sipon na rin siya. Parang binalaan sila ng teachers na kapag lahat sila is may mga sipon or ubo is mag-online class na lang. Siguro uso talaga ngayon yung ubo, kaya ubo't sipon, kaya yung silang dalawa is nahawa naman. Pero umiinom naman kami ng gamot and medyo okay na. Mahirap kasi kapag may ubo. Si kuya kapag inuubo, yung ubo niya is dry cough talaga. So, ayun. Wala naman tayong ganap today. Dito pa rin tayo sa bahay as usual. And mamaya magluluto, maglilinis, gano'n naman ating gagawin. So, mamaya na lang kasi magbe-breakfast muna ako or magluluto muna ako ng breakfast ko.
Ayan, meron palang dumating si ate na package from Lazada. Umorder kasi siya ng scientific calculator kasi <laughs> nahiya naman siya sa calculator niya kasi ano, siya na lang yung parang ano, low edition or lumang edition kasi yung iba is nasa second gen na pala. Ganun pala yun, meron din palang edition tong mga calculator. So ayan, first time namin bumili dito sa Lazada ng electronics kaya ang nakalagay doon is i-video kapag i-open para kung meron mang problema or hindi nagustuhan is maibabalik nyo siya basta naka-video yung pag-open nyo sa kanya. Kaya ayan, bilinag ko na lang din.
Ito yan?
So ayan yung tatak niya, second gen na siya. Hindi ko alam yan. <laughs> Kasi ang course, ang strand ng ate ay ABM. So kailangan talaga nila itong calculator because of Gen Math ba yun na sinasabi nila.
Eh, kung sira.
So ayan. And lahat yan meron ng function, may mga fraction na ganun. Hindi, nung, yung isa kasing calculator niya, grade 6 pa lang yata niya nabili yun. So, ayan. Kaya nag-request na siya ng, ano, na bumili. So, yung first, yung, gawa pa rin yung dati niyang calculator ha. Grade 6 na siya, pa siya noon. Ngayon, anong year na siya? Grade 11 na is yun pa rin yung gamit niya. Kaya, hindi kami nang hinayang na bilihan siya ng original na Casio. Pero mura lang to sa Lazada.
Ha?
Wala na akong sakit.
Hoy! Absent na absent ka ah.
Wala na akong sakit, ma.
Wala ka ng sakit. O, tapos? Bakit? Ha?
Absent ka, di ba? Absent.
Na.
Kuya, ba't ka ba absent? Sabi mo muna ba't ka absent?
Hindi ko alam.
Shush, kasi may ubo.
Jollibee ako?
Oh, shush.
Ah, please.
Ayan, magluluto tayo ngayon ng daing na bangus. Ito yung ulam namin. So, ituturo ko rin sa inyo kung paano ba magluto ng daing na bangus kasi before. Kasi before, lagi akong nasusunugan or nadudurog siya kapag nagluluto ako ng daing na bangus. So, ngayon, ituturo ko siya sa inyo. Baka meron pang hindi maalam sa inyo. So, yun. Ituturo ko siya. So, kapag nagprito daw tayo ng bangus, dapat ito muna yung uunahin nyo na ilagay sa kawali instead of itong kabila. Dapat ito para hindi siya masunog or madurog. So, tested ko na yun kasi ginagawa ko nga siya lagi. Kapag ganyan yung ulam namin, yung pritong bangus na daing. Paborito kasi ito ng anak ko, si Gino, si Babsi yan. Paborito niya yan. Kapag ganyan yung ulam, mapaparami talaga yung kain niya. So, lunch ngayon, nagbaon sila, hindi siya <laughs> makakain. Siguro titirhan ko na lang siya. So, ayan. Mainit na yung ating kawali. Ayan, mainit na siya. So, ilalagay na natin yung bangus. So, ingat lang kayo kasi kailangan talaga mainit na mainit. So, bukod sa mainit na mainit, ganun ang una nyong gawin. O, ayan, di ba? Perfect yung ating bangus and masarap na siyang kainin. So, before kasi talaga hindi ko alam na ganun pala yung pagluluto niya. Laging durog yung nagagawa ko. So, ayan, maganda na yung itsura niya. Ang sarap niya ng kumain. And may kapartner po yan na munggo. Niluluto ko pa lang po. So, ayan. Ayan, dahil ang lalaki na ng okra. <laughs> Kukuha tayo ng munggo. Ay, ng munggo. Ng konting malunggay. It's malunggay. Isang sanga na yung kunin natin. <laughs> Ayan, meron pala kaming okra. At saka papaya. 'Diba? Sa paligid-ligid. Ayan, ito na yung ating malunggay na sariwa. So, ayan, hiwaan natin ng isang kamatis at saka isang bawang at saka sibuyas. Sa sobrang mahal ng mga sangkap, isa-isa na lang. <laughs> Ayan. At tapos, itong aming munggo is napalambot ko na siya. Lulutuin ko na lang with chicharon. Ayan, luto na ang ating munggo. Yung chicharon na yan, istira namin yan kagabi. Kaya naisipan ko rin magmunggo today. So, yan ang ulam natin, munggo and bangus.
Ayan.
Ayan, katatapos lang natin kumain and nabusog ako dun sa ulam na munggo tsaka yung bangus. Ang dami kong nakain. <laughs> So, ayan, next naman, natapos ko nang hugasan yung mga pinggan namin and nakapaglinis na rin ako onti sa bahay, sa baba. So, nandito tayo sa kwarto namin ni Magalo. Kasi, ang gagawin naman natin ay siesta. Matutulog na tayo. <laughs> Konting tulog lang ngayong hapon. So, kuya, halika dito. Maya-maya susunduin na rin namin si ate eh. Kasama daw siya. Sinong absent today?
Ako.
Ako. Ako. Cellphone lang naman pala ng cellphone. Yun lang mga loves. Hanggang dito na lang tong vlog na to. And maraming salamat sa panonood. Sana huwag kayong magsawang manood. Hanggang sa susunod na vlog ko na lang po ulit. Bye! See you in our next vlog. Bye, kuya!
Bye!